Go, Eric! Go, Eric! Go, Eric! No, perfect.
Magandang hapon po sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating mga hurado. Ako po pala si Princess Erich Anyasco, nandito po sa inyong harapan upang bigkasin ang wikang mapagpalaya. Ang wika'y hindi mabubuo kung walang taong gumagamit nito. Parang ako, hindi kumpleto kung walang tayo. Alam kong maraming taong Pilipinong naninirahan dito sa buong mundo. Pero ba't ikaw pa? Ba't ikaw pa na di marunong makontento sa isa? Mahal, Pilipino ka ba talaga? Kaya mahal, heto na, sisimulan ko na. Sisimulan ko nang iparating sa kanila kung paano tayo nagsimula at paano mo rin ako iniwan bigla. Naalala mo pa nung sinabihan mo ako ng I love you? Naalala mo pa nung sinabihan mo ako na mahal mo ako? Naalala mo pa ba nung sinabihan mo ako na gihigugma ko ikaw? At mas naalala mo ba nung sinabihan mo ako na iginawan takaw? Iba't ibang lingwahe, iba't ibang apat na lingwahe, iisa lang yung minumungkahi, yun yung mahal mo ako. Hindi ko malimutan ang wika ni Jose Rizal. Ang taong hindi magmahal sa kanyang sariling wika ay higit pa sa hayop at malansang isda. Mahal, hindi ka naman maging hayop at malansang isda kung minahal mo lang ako, kung minahal mo lang ako ng totoo. Higit 7,170 sa Pilipinas. May iba't ibang dialekto, pero nagkakaisa at nagkakaunawaan sa paggamit ng wikang Pilipino. Mahal, ba't tayo? Ba't di tayo magkakaunawaan? Ba't di mo mauunawaan at di mo mararamdaman kung gaano kita kamahal at kailangan? Ganyan ka ba katanga? O sadyang nagkatatangahan ka lang sa pagmamahal ko dahil may mahal ka ng iba? Mahal, higit pa sa 7,000 pulo, pero nagkakaisa. Ako, mahal, kailan ako aasa? Kailan ako aasa sa pag-iibigan nating dalawa?
Manuel L. Quezon, ama ng wikang pambansa. At ikaw naman, ang ama ng kanyang batang dinadala. Mahal, hindi ka lang humanap ng iba. Mahal, gumawa ka pa ng isa, wikang Pilipino, kaya mapapalitan kung pwedeng panatilihin na lang. Ako, mahal, kailangan pa ba akong palitan? Hindi mo ba talaga ako nagawang ingatan at pahalagahan ni minsan lang man? Kung ano ang gusto mo, ibibigay ko sa'yo. Kung saan ka liligaya, sasaya na din ako. Kung sa kanya ka masaya, papalayain na kita. Saludo ako, saludo ako sa babaeng may nobyo. Nobyong tunay na Pilipino, kahit na di gwapo at kahit na di macho, basta't may respeto at marunong makontento. At hindi alam ang salitang pagloloko. Pero alam nyo kung saan ako masaludo? Sa taong mahal ang wikang Pilipino kaysa wikang Koreano. Wikang Pilipino, wikang mapagpalaya, bansang Pilipinas na ating sinilangan. Wikang Pilipino na ating kinagisnan, pausbungin, mahalin at pagyamanin. Wika natin ay paunlarin. Wikang Pilipino, wikang mapagpalaya, mahal, pinapalaya na kita.